Magandang araw na muli mga boss. So tara, uh, meron tayo ditong unit na Isuzu Crosswind. So magpapalit tayo ng kanyang pressure rise hose uh, sa kanyang alternator. Once na may nakita kayo dyang uh, naglilik na dyan mga boss sa kanyang pressure rise hose, so mas maganda na palitan nyo na at huwag nyo nang hintayin na sumabog yung kanyang hose dyan, at napakalaki ng purpose dyan mga boss yung pressure rise hose na yan. At meron na kami naging customer niyan mga boss, uh, nasabugan na siya ng kanyang hose at muntikan na maubos yung langis ng kanyang makina at muntikan nang kumatok. Sa sobrang lakas ng pressure niyan mga boss, halos uh, pwedeng maubos yung langis ng ating mga makina dyan mga boss. So meron niyang tornilyo dyan, uh, kung makikita nyo dun sa unang, dun sa video natin, uh, meron yung number twelve millimeter. So gamit lang tayo dyan ng uh, twelve, tapos meron yan papunta dun sa kanyang engine block mga boss, number twelve din yan. At meron niyang bracket din na number twelve. So ayun yung kakalasin natin dyan mga boss. Ayun yung kadugsong na papunta sa engine block niya mga boss. Galing niya sa alternator pababa at papunta sa block. So ayan, ginamitan ko muna ng uh, box wrench, tapos uh, ginamitan ko na ng ratchet para mas mabilis natin makalas yung kanyang uh, bracket. Isa lang naman yung bracket niyan mga boss, number twelve yan. So uh, tanggalin naman natin yung isang tornilyo dyan na papunta doon sa kanyang block. So ayun, may, may tanso yan mga boss, dalawa yan, isa sa labas tsaka isa sa loob. Napakalaki ng purpose ng tanso na yan mga boss, at kapag nawala yan at hindi nyo napansin, uh, kahit anong higpit nyo dyan sa number twelve na tornilyo, uh, magta- maglilik at tatagas at tatagas yung langis niya. So kapag naalis na natin yan mga boss, so pwede na natin kunin yung kanyang uh, pressure rise hose uh, alternator. So ayan, na, nakalinya yan sa kanyang uh, engine support na sa loob. So kung paano natin kinalas yan mga boss, so ganun-ganon din natin ibabalik yung bago nating ikakabit na pressure rise hose. So fast forward na tayo mga boss. So nailinya ko na nga yung bagong hose dyan. So same procedure mga boss kung paano natin kinalas, uh, ganun din natin ibabalik. So ayan mga boss, ayun yung tanso. Meron niya sa labas at meron sa loob. So napaka-importante niyan mga boss, gaya nga nasabi ko na kailangan natin ibalik yan kasi pag di natin naibalik yan, ah, kahit anong higpit natin sa number twelve na tornilyo ay tatagas at tatagas yan mga boss. So ayun, uh, higpitan lang natin mabuti yan mga boss. Meron yung tanso dito sa alternator at meron yung tanso din doon sa may kanyang engine block. So ganun lang mga boss, higpitan lang natin mabuti yung mga tornilyo na yan para walang leak pag pina-start natin. So kung saan nga ba nakapwesto yan, pag nasa harapan tayo ng sasakyan mga boss, nasa kaliwa yan. So yun lamang mga boss, maraming salamat sa panonood. God bless.